Good news! Mga senior citizen natin, pwede nang makakuha ng discount kahit walang booklet o nakalimutan ng kanilang seniors ID. Ano ang mga pwedeng pamalit sa senior ID kung sakaling nakalimutan niyong dalhin o hindi pa kayo nakakakuha ng seniors ID? Hindi lahat ng mga senior citizen ay dala ang kanilang ID at booklet at kung minsan ay hindi pa nabibigyan ng discount sa kanilang mga pinamimili dahil nakalimutan niya o hindi dala. Isa rin na dahilan ay hindi kasya ito sa wallet, ang booklet. Kaya ito ay madadala mo lang kung ikaw ay may dalang bag. So sayang naman ang 20% discount kung hindi mo rin lang mapapakinabangan ito. May video din po tayo kung paano mag-apply sa social pension sa DSWD ang mga seniors ha, at pwede nyo na rin pong panoorin pagkatapos po nitong video na ito. Kaya kung kayo ay 60 years old pataas, po pwede na kayo mag-apply ng Senior Citizen ID sa OSCA sa inyong mga lugar. Ang Department of Health ay hindi na nire-require ang mga senior citizen na ipakita ang kanilang mga purchase booklet para lang maka-avail ng 20% discount para sa medicine at mga medical devices. Nito lang linggo, inaprubahan na ng Health Secretary na si Ted Herbosa ang Administrative Order na 2024-0017. Ang pag-amend sa dalawang administrative order tungkol naman sa mga guidelines para sa implementation ng Republic Act No. 9994 o ang tinatawag na Expanded Senior Citizen Act of 2010. Ang latest na administrative order ay tinanggal ang paggamit ng booklet kaya may transactions para ma-avail ang 20% discount para sa pagbili ng mga gamot at para maibsan ang mga burden ng mga problema dito. Para makatanggap ng 20% discount, ang senior citizen o ang kanilang mga representative, take note ha, po pwede po dito ang representative kung sakali may sakit, hindi makabangon, po pwede po yon at magbigay lang kayo ng authorization, okay? So, po pwede ang kanilang representative ay dapat magpresenta o magpakita ng, ito na yung sinasabi natin na mga alternative kung sakaling hindi nyo dala ang inyong mga seniors ID. So number one, kailangan pa rin ang seniors ID na galing sa OSCA o Office of the Senior Citizen sa inyong mga lugar. Yun pa rin ang priority. Ngayon, kung sakaling naiwan nyo, meron tayong alternative. Number two, po pwede pong ipakita ang inyong government-issued ID. So ngayon, meron na tayo ng PhilSys ID. No? Meron pong date of birth, yun po ang pinaka-importante na kayo o nagpapatunay na kayo ay 60 years old and above. O kaya ay ang inyong Philippine passport. Po pwede rin po yan. Kailangan po nilang tanggapin. Okay?
So, ang mga pwede pang ma-avail ng isang senior citizen bukod po ron sa 20%, ano? So, meron pa po tayong mga additional. Number 1, pwede pa po tayo makakuha ng 5% discount para naman sa mga basic necessities at sa pagkain. Kamukha ng Jollibee, McDonald's. So, pwede rin po tayo makakuha ng discount doon. Gamitin nyo po ang inyong ID. Okay? So, number 2, another 5% naman para sa water and electricity. Baka meron pa pong hindi nakakaalam sa inyo, kasali po yan. Okay? Meron lang po yung mga kondisyon na kailangan may limit ang inyong kilowatt consumption at sa tubig may minimum para makakuha kayo ng discount. Okay? So, number 3, exempted po ang lahat ng senior sa VAT o value added tax para sa mga eligible goods at mga services. Mayroon din po tayong video niya kung paano tayo mag-a-apply sa NCSC o National Commission of Senior Citizen para mapabilang din kayo sa mga benefits na ibibigay ng ahensya para sa mga seniors. Maraming salamat po sa panonood at sana ay nakatulong po kami sa inyo para sa mga kababayan nating mga senior citizen. At huwag niyo lang pong kakalimutan na mag-like, subscribe at hit nyo na rin ang bell para updated kayo sa ating mga bagong videos na ilalabas. Mula po sa Promag TV, maraming maraming salamat po muli at God bless.